Dalawang lalaki huli sa akto na gumagamit ng iligal na droga sa isang bahay sa Pasay City. Ang dalawa, sospek sa pamamaril sa isang babae na kinakasama umano ng isa sa mga sospek. Nagbabalik si Bien Manalo.
Pinasok ng mga operatiba ng Pasay City Police Station ang isang bahay sa Barangay 190 Zone 10 sa Pasay City. At doon, tumambad sa mga otoridad ang dalawang lalaking gumagamit ng droga. Napag-alamang sangkot sa pamamaril sa isang babae kahapon ng madaling araw ang mga lalaki. At kinakasama pa pala ng biktima ang isa sa kanila.
Conducted follow-up operations. Naabutan po natin silang kasalukuyang gumagamit ng pinagbabawal na droga.
Ayon sa mga nakakita, sinundan ng dalawang salarin ang biktima at saka binaril sa ulo. Dead on arrival sa ospital ang biktima na kinilalang si May Andrea Monterhermoso, 24 anyos. Ayon sa ina ng biktima, posibleng ang kinakasama ng kanyang anak ang sospek sa pamamaril. Sa initial investigation ng mga pulis, away mag-asawa umano ang dahilan sa pamamaril.
Sa initial investigation namin, sir, away po mag-asawa. 3 days na po pala silang nag-aaway. Hindi po malamang dahilan, nag-aaway ata sa custody ng bata.
Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng mga pulis ang mga sospek na nahaharap sa kasong murder at paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.